Lalaki pa naman. Putyukan. Oh. <laughs> Ang laki ng putyukan. Mm. Ito pala yung masarap guys, kaya matamis ang tuba ni husband. Mm. Guys, magandang araw po. Kami po ay nandito naman kami sa taas, sa tuba ni husband. Ngayon po guys ay dalawa na kami aakyat dun sa taas para ipapakita ko po sa inyo kung anong ginagawa ni husband sa taas na magsanggot ng tuba. Tara.
Sige na. Sige na.
Kuha naman kami ng tuba. Ah. Ang taas ng niyog dito sa amin. Nakakatakot. Gusto sana, gusto ko sanang tumuloy guys. Parang pumitik yung kaugatan ko. Huli ko kasing akyat guys ng niyog nung mga thirteen years old po ako, mga fourteen, mga two thousand twelve siguro guys, two thousand thirteen, yun po yung huli kong akyat. Kanina guys, sumubok po ako na sana sasama ako sa taas ni husband. Pero pumitik yung ugat ko guys. Bakit kaya? O sa tagal nang hindi nakaakyat ng niyog. Noon guys, grabe. Ang galing kong umakyat talaga ng niyog ngayon. Ang laki ng pinagbago. Pumitik yung ugat ko, grabe.
Oh, ang aking mister. Grabe, pumitik yung ugat ko. Hala. Wow, ininihon na naman niya. Hala. Ang iba na, iba na pala ngayon sa, sa aking katawan guys. Hindi na talaga maibalik kung anong ginagawa natin nung kabataan. Wala pa nga ako sa kalahati ng puno kanina. Yung ugat ko pumitik. Naku guys, garni na lang siguro tayo. Dito lang ako magbibideo sa, ta sa baba. Nilagyan na naman ni husband ng ano guys, sugong ng kawayan. Kasi nung isang araw, tinesting niya, matamis, matamis na yung ano, yung sugong ng kawayan. Hindi na kasi hilaw yung kawayan ang nilagay niya. Grabe, ang laki ng pinagbago ko. Hindi na talaga ako makaakyat nito ng puno ng niyog. Iba na eh, pumitik na yung ugat ko eh. Palitan na naman niya ng ano, one point five na plastic. Grabe. Akalain mo. Akalain nyo guys. Ang galing kong umakyat tong kabataan ko kahit diyan pa sa, sa ano, inaakyatan ni husband, kaya kong umakyat diyan sa may ano, sa mga sanga na, sa mga sanga ng ano, niyog. Kaya ko po yan noon. Ngayon, ana, pumitik na yung ugat ko. <laughs> Grabe. Puno?
Ko,
Yain mo na. Plastic na lang. Hilaw pa manggod ang uban nga sugong.
Huli kong akyat, mga twelve to thirteen, fourteen years old, fifteen siguro guys. Ngayon twenty-eight na po ako eh. thirteen years. thirteen years na po ako hindi nakaakyat ng niyog. Grabe talaga no. Maiiba talaga yung katawan mo kung mata matagal na hindi naakyat ng niyog. Against the light guys. Grabe yung ugat ko man. <laughs> Kala ko na talaga guys, makabidyo na tayo sa taas.
Ah, medya.
Medya. Dito naman siya ulit sa kabila. Yung dalawang puno ng niyog guys. Ito yan, yung dalawa. Hindi nagtutuba. Tignan niyo yung view namin dito. Palaya, niyugan, punong kahoy. Oh. Ang taas pang inaakyat ni Mister.
Ganyan po siya maglinis ng sugong. Ginamitan po niya ng ano guys, kulambo. May kulambo kasi si Ate Iris na luma. Yan po ang ginamit niya. Pinutol ang kulambo. Guys, nandito na ang kanyang tuba. Oh. Malapit nang mapuno. Konti na lang para mapuno na guys. Siyempre, tayo na naman ang unang titikim ng tuba ni husband. Okay guys, ito na. Tikman na naman natin yung tuba. Uy, daming ano. Bakit? Uy. La. Daming hayop sa loob guys. Tatanggalin natin konti para matikman natin yung tuba ni Mister. Daming hayop sa loob. Hmm? Lalaki pa naman. Putukan. Oh. <laughs> Ang laki ng putyukan. Hmm. Meron pa guys, tingnan niyo yun. Mm. Ito pala yung masarap guys, kaya matamis ang tuba ni husband. Mm. <laughs> Mm. Grabe. Tamis. Mm. Ayos guys. Parang may asukal. Sa sobrang tamis. Mm. Uwi na kami.